Yan, why?
Anong Y?
Say Y.
Dong.
Wala mang Y dyan.
Anong Y?
Times nga eh, times. Ang bobo mo eh, times. O ito, yan.
O ano man yan?
O, anong, anong, anong tingin mo dyan?
X.
Hindi.
Symbol. X.
Hala, anong X?
Hala!
Hindi yan X.
Kalatang X ano?
Times yan.
Anong times na X yan?
Times nga eh.
Hala po!
Hindi mo ba alam yung times? Yung times, five times five.
Hala! Paano naging times yan dong nga kahit
Talo na naman ang mga aso po.
Times nga, baka.
kahit batong, kahit bata yan doon, at saka matanda alam yan, X yan, buwag ka.
Oy. Mm, pag, pag ganyan naka-X, ay times yan pag naka-X.
Hala!
May natutulog.
Ang linaw-linaw ng mata ko dong! X yan dong, buwag ka!
Times nga eh.
Paano naging times yan, buwag ka?
Times yan. Yan ang tinuturo ng teacher ko noong grade one ako dong.
Hala!
Yan, times yan.
Dong, kahit kinder dong, alam yan!
Yan ang sinasabi niya. Pag nakaganyan daw ang guhit, times yan. Pag, pagdating natin sa grade two, kailangan tayo ng gumamit ng X.
Dong! Dong, makinig ka muna, dong, makinig.
Yan, times.
Makinig ka muna.
Oh.
Hindi ka ba tinuruan ng guro muna? Mag, ano, alphabet, X yan, buwag ka.
Anong alphabet?
Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Ah, alphabet.
Oh, oh, tingnan mo to.
Oh.
Oh, W, X, Y, Z.
Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy, hoy!
Ano mang X Y Z? No, hindi man X Y Z. Yung, oy, dati ako dong.
Oh.
Ay, may natutulog na tao doon, oh!
Champion ako sa, champion ako sa paaralan namin.
Oh, anong champion?
No.
Natulog ako dong. Ba't ang ingay nyo?
Oh, ah. Ano naman pakialam mo kung natulog?
Ano na namang pinagtalunan nyo?
Ano naman pakialam kung natulog ka dyan? Na, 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 nagsabi-sabi man kami dito.
Ito, X yan, X. Di ba X yan?
Ano, anong, anong, anong tawag dito be? Anong tawag be?
Ano yan? Ano yan?
X nga, bubo ka man.
Times yan, times.
Ala, buwag ka talaga, X.
Oy, ako, ako man nilukuhin mo na world champion ako sa high school
Oh,
Gusto, gusto nyo ganyanin ko
namin.
anong world champion?
kayong dalawa?
May world champion sa ganyan?
World, oh, world champion ako sa, sa paaralan namin.
Ay, buwag ka man, oy.
Hindi man yan X!
Ano, ano hindi?
Ano man yan? X man yan? X nga yan, X.
Hindi man, hindi man yan X!
Anong
Hindi yan
Anong X?
hindi?
times!
Ala, bubo din doon,
Anong hindi times? Ang bobo mo eh.
Dong,
Hindi, hindi times.
sumali pa.
alam mo yung nakaraan, Dong?
Ano man?
Anong nakaraan?
Yung da,
Nakaraan.
Ba't ka pumunta sa nakaraan?
dapat kasi di na yan binabalikan eh. Di, dinano nyo pa.
Ano ma'am? Ano naman?
Pinagtalunan nyo pa.
Ano, ano naman? Ano naman kadugtong dyan sa hindi binabalikan na times man yan?
Dong, yan yung,
X nga yan, bobo ka, X nga.
ala,
Times nga eh.
Buwag ka man, oy.
alam mo yung tao, yung, yung, nung,
Ayun nga, yan oh, times oh, nandyan oh, two times two, ganyan oh.
nakaraan na nga yan, nakaraan na yan.
Times yan oh. Anong X? Hindi mo na X?
Nagdala pa ng, nakaraan nga yan eh, di
Oh.
May
Ano na?
na dapat binabalikan yan.
kodigo, may kodigo ka ba nga X man yan, oh?
Anong, ano? X at two times two, ganun.
Dong, tingnan mo dong, W, X, Y, Z.
Ay, W, W times Y J.
Buwag ka.
Times nga eh, times nga yan.
Di, basta di, di na, di na binabalikan.
Bobo mo naman, oy. Buwag mo, oy.
Ano man hindi mabalikan?
Di na yan binabalikan.
Ano hindi balikan?
Yan, why?
Say Y.
Anong Y?
Dong,
Wala mang Y dyan.
Anong Y?
Times nga eh, times. Ang bobo mo eh, times.
What's up? What's up? What's up?